Ang susunod na tagapagsalita ay kasalukuyang nasa kanyang ikalawang terminong paglilingkod bilang tapat, maaasahan at tunay na may paninindigang konsehal. Tunay na nasa puso ang pagseserbisyo, ang laki sa hirap at puso ng mahihirap. Palakpakan po natin ang numero 10, Konsehal Awi Sia!
Una po sa lahat, maraming maraming salamat sa Diyos at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ang isang laki sa hirap na tulad ko, ginawa niyo pong konsehal. Kaya maraming maraming salamat po. Huwag ho kayong mag-alala. Ginagalingan ko po. Dahil gusto ko pagdating ng panahon, kung pwede kay Awi Sia maging konsehal, bakit hindi pwede sa anak at apo ninyo? Pwede rin po. Kaya mas gagalingan ko pa. Ipakikita natin na mas magaling manungkulan ang laki sa hirap kaysa sa anak lang ng tatay niya. Pakikita po natin yan. Dahil, alam niyo na, pag eleksyon, maraming nagmamahal sa mahirap. Sasabihin sa inyo, mahal namin kayo, iboto niyo kami. Sira ulo, paano mo kami mamahalin kung di mo naman alam kung anong problemang meron kami? Alam mo bang habang kumakain kami sa gabi, nag-iisip kami kung sinong Bombay ang maaarang namin bukas para may pangkain kami ulit. Hindi mo alam yun. Ang alam mo lang, ma, anong ulam? Sira ulo kayo, ha? Di ba? Oto, ang bilin sa amin ni Yorme, walang maninira. Kaya magre-real talk lang tayo. Taas ang kamay dito ang nakaranas na humingi ng tulong sa konsehal. Pagpunta sa opisina, ang sinabi, balikan mo na lang. Mukhang marami nakarelate, ah. At pagbalik mo, ang sabi, walang pondo, balikan mo na lang. At pagbalik mo, wala si konsehal, balikan mo na lang.
Sinuwerte ka, binigyan ka, 100. Pamadyak lang, talo ka pa. Tama ba? Pero nung binigyan niyo akong pagkakataon, si Awi Sia, naka-short, naka-tsinelas lang. Pero pagpunta mo sa opisina ko, bukas, ihahatid na sa bahay ninyo. Yung iba nga, bababa na yung tama, tutulungan pa natin. Positive. Real talk lang tayo. Di ba? Totoo naman. Kasi, tutulungan mo lang yung tao, pababalik-balikin mo pa. Di ba? Kaya po, pumili kayo ng tama. Bagamat mahirap tayo, pero hindi tayo bobo. Hindi halaga ng dignidad at ang pagkatao natin yung 1,000 tsaka 5 kilong bigas. Tama? Kunin niyo yung pera nila. Boto niyo kami straight. Hindi naman kami maselan. Kahit straight lang, papatulan lang namin kayo. Pwede! 3 taon niyo kami tinalongges, ha? Bawi-bawi lang pag may time. Tama ba? Balik-balik, ha? Ito kahit magbabalik-balik ka, di kayo boboto rito. Mas matalim kami sa inyo. Di ba? O ngayon naman, dahil real talk tayo, taas ang kamay ang nagbabayad ng tax. Ayan na, patay tayo. Pagbayaran, ayaw ninyo. Okay. Maraming salamat sa mga tumaas, sapagkat alam nila ang kanilang karapatan na sila'y nagbabayad ng tax. Para naman sa mga hindi tumaas, ipaiintindi ko lang po sa inyo na kayo po ay nagbabayad ng tax. Kapag ikaw ay nagpunta sa Ever, namili ka, may tax yan. Pag bumili ka sa Jollibee, may tax yan. Pag bumili ka ng sigarilyo, bumili ka ng MP, may tax yan. Pag bumili ka ng soft drinks, may tax yan. Tanong, taas ang kamay nagbabayad ng tax. Dapat ninyong malaman yung karapatan na meron kayo. Dahil kaming mga politiko, ang ginagamit naming pera ay pera na nanggagaling sa tax ninyo. Tama? Ano man, pagawaing baha, pagawaing bayan, o ayos, tupad, tabi. Kahit akbay pa yan, wala kayong utang na loob sa kahit kaninong politiko dahil pera ninyo ang ginagamit namin. Tama? Kung makaarte kayo, kala nyo inyo yan. Hindi nga lahat binigyan nyo eh. Yung iba nga may kaltas pa eh. Tama ba?
May pinapirma. Tapos pupuntahin ka ng tennis court. 4 na oras, magsasalita, bibigyan ka 1,000. May kasamang 5 kabang bigas, ay 5 kilo. Tama ba? Init-init dun eh. <laughs> Dos por dos. Malaki kinita nila ron. 5,000, 2,000 lang binigay sa inyo. Bukol pa rin. Hindi ba? Kailangan ninyong malaman na wala kayong utang na loob. Baka binigyan kayo ng AKAP, AICS, tupad. Akala nyo may utang na loob na kayo sa kanila. Wala po. Pera niyo yun. Pera yun ng taong bayan. Lahat kami, mga politiko, ultimo sweldo namin nanggagaling sa tax ninyo. Dapat ninyo yung malaman para kayo hindi kayo tatakot-takutin. Hindi kayo tatakot-takutin ng mga naka-JO. Bakit JO? Yan lang ba yung halaga ng ano, pagkatao mo? Huwag mo kami damay. Dahil kami, alam namin ngayon, ngayong araw na to, alam nyo na kung anong karapatan meron kayo. Kaya meron kayong pagkakataong pumili ng gusto ninyo. Pumili kayo. Pangalawa, itong lupa dito. Patay kayo ngayon sa akin, real talk to. Pag upo mo, binilin sa akin ni Yorme, may iniwan siyang 1.2 billion para bilhin yung lupa. Pag upo mo, inasikaso namin ng ilang buwan, nung nilatag ko kay ate, wala raw pera, wala raw bibilin. Wow! Bad trip ka, ate! Sungaling ka! 1.2 billion yun eh! Nilakad namin ng ilang buwan, nagkadapuyat-puyat kami. Nung bibili na, ayaw mo. Wow, pera mo yan. Pera yan ng taong bayan eh. Pero mapalad tayo. Ah, mapalad tayo. Nandito ang ating senador. Nakita nyo? Tutulungan niya tayo. Pag nakabalik si Yorme Isko Moreno, pagbalik na pagbalik, gigibayin kayo, ihaharang ko katawan ko rito. Mga tarantado kayo! Hindi nyo kami kayang takutin! Gutom nga, nilabanan namin, kayo pa! Sira ulo to, pinakamahirap yung gutom eh. Ilalakad ko katawan ko rito! Para hindi kayo magiba! Ginagamit nyo pa ako para lokohin ko yung taong bayan, mga siraulo kayo! Eh, ba't di kayo magsalita sa taong bayan? Eh, totoo naman, harap-harapan, lahat ng konsehal! Sa harapan natin, sinabi, walang bibiling lupa.
Tarantado kayo ah. Tapos bandang huli, sasabihin nyo, bibili nyo ngayon to. Oy, eleksyon na! 2022 pa namin nilatag sa'yo yan, pag-upong pag-upo mo. Tapos ngayon, eleksyon, babayaran mo? Sira ulo! Sisirain nyo pa kami? Eh kayo itong nakaupo? 1.2 billion, iniwan ni Yorme para bilhin ang lupa dito. Hindi nyo binili. Makalipas na 3 taon, mag-eleksyon, bibili nyo. Pinapaasa nyo yung tao. Matarantado kayo. Tumawag kayo ng konsehal sa kabila, magharapan kami rito. Namatay sabi na magsisinungaling na si ate, ang sabi niya, walang bibili, wala expo, expo. Hindi lang sa dos, sa buong Maynila. Yun ang sabi niya. Nandun kami sa Oval, lahat ng konsehal narinig yun. Malupit talaga si ate. Sinungaling ka! Tandaan ninyo, wala pong makapagpo-programa ng ganun kung hindi si Yorme, dahil siya yung may puso para tulungan tayo. Sila, wala silang puso. Yung katawan nila, atay na agad. Atay, balong-balong na agad. Walang puso po yan. Maniwala ko, ipa-x-ray nyo. Wala kayong makikitang puso. Atay agad. Oh. Patunay lang, yung sa Barangay 158, kine-claim nila, sila raw bumili. Sira ulo, ako naglakad nun. Panahon ni Isko binili yun. Kayo lang nag-award. Sa Pasig Lane, binayaran ni Yorme Isko Moreno. Ako nag-asikaso. Urban Poor ako nun eh. Kaya ako umalis sa Urban Poor na committee dahil niloloko yung taong bayan eh. Gagamitin niyo pa ako? Mga gago! Gusto ninyo, sabay-sabay na tayo mag-withdraw, mga siraulo kayo eh. Patunayan natin sa taong bayan na naglilingkod lang tayo. Patunayan natin na hindi natin kailangan ng posisyon.
Sira ulo to. Pati ako ginagawang pachismis. Disqualified na raw ako. Sira ulo. Manahimik kayo. Wala na kayong kapana-panalo dahil sinungaling kayo.
Maraming salamat sa inyo. Magandang gabi. Manila!
Maraming maraming salamat po. Muli, mga huwag na huwag po natin.